Make up mo, dali masira sa iyo na yan.
Make up.
Kung nasa ano, nagamit mo, ubos na yan. Pili ka, ano pa ang gusto mo?
Mapili pa ako gusto. Ako din, gusto pili ako.
Oh, sige, pili ka. Oh, sige.
Aba, ang dami naman.
Ayaw ko yan.
Ayaw daw niya.
Tig two seventy yan kay Jax na yan, mahal.
Ano?
Ayaw ko yung Barbie.
Agas na, isang Pasko naman tayo, bili ng isa pa. Yan muna ngayon, kaya sa sumilo pa kayo.
Yeah, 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 yeah.
Yung iba, sa Pasko naman.
Ikaw, ate, ay, anong gusto mo?
Ay, nakapili na ako. Ito yung akin. Diyan ko na ko.
Aba, mapili pa ng isa. Oh, tuwang-tuwa.
Ay, may ano. Ito, ay, ay.
<laughs>
Jax, okay na Jax. Jax.
Ang ganda, oh. Hmm?
Yung gusto ha, yung gusto. Yung aingatan. Yung aingatan ha.
Ano yan?
Jackson, yung aingatan ha. Yung gusto nyo talaga.
Yung gusto nyo talaga, piliin nyo. Hindi yung baka naman gusto nyo sa ano. Mamaya ta.
Oh, yan ang ipabili mo.
Ano ang gusto mo yan?
Habang nasa mood pa ang papa mo, siya ka.
Ang gusto mo yan? Ito, to, maganda to. Marami to. May salamin, may prinsesa. Ito, bahay lang to eh.
Oh, may princess yan, princess. Ere ate, oh, princess.
Wala, wala mang tao. Ito may tao to. Walang, ito walang tao.
Ito yung ano ko.
Ayan, Frozen. Castillo. Ito kasi ang dami kasi oh, mga dami Castillo. May top, second floor, third floor.
Ano ba yung sira na agad yan?
Ikaw, kung ano ang gusto mo eh.
Ay, makapili pa ako ng matagal. Yan.
Pili yan.
Dito ako eh.
Kontento na si Jack.
Adjust na okay na siya eh.
Isa, na, isa pa lang nakukuha namin eh.
Magaling mo sa magsuwa natin.
Baka pagsawaan agad niya yan.
Ay, ito, walang tunog eh. Hindi maganda yan.
Pangit.
Hindi na kayo, wala pa rin.
Pa, gusto ko yan. Ito oh, gusto ko. Ganda.
Ano yan?
Ito oh, gusto ko. Ay, ito pa lang gusto ko.
Pangit naman ito.
Ito oh, gusto ko.
Ano yan?
Papa, gusto ko yan.
Kaya buuhin yan?
Oh, ito gusto ko.
Naku po, asayangin lang yan.
Huwag na to, bakit huwag na masama yan.
Alam mo paano laruin yan, ay?
Gusto ko to. Papa.
Paano?
Hmm. Tini oh.
Ayan, nabuhuin ng paganyan.
Kasi daw gusto niya.
O, di ba?
Ay, malaro din naman na iyan yan.
Alaruin ko.
Oh, ang ganda niyan, Jax.
Magkano yan? Mahal dito, two hundred twenty na naman.
Ay, two twenty na yung isa niyang yan, oh. two twenty na yan.
Oh, mahal. Huwag na to, huwag na to, Jackson, huwag na to.
Wag yan, wag yan.
Di yan na lang, wag na yung isa.
Papa, Papa, tingnan mo doon yung mga nandun.
Alin? Anong gusto mo?
Parang mas
Tren o yan?
Papa, papa, papa is mahal.
maganda yan kumpara dun.
Yan.
Papa, tingnan, fifty lang to. fifty. Gusto ko taklo. fifty.
Oh, taklo. <laughs> Tapos tayo dyan.
Wala six yung mga nagtaklo ba?
Tatlo.
Sila niya taklo. Ay, maabutin ka lang ng isang
Papa, papa, tingnan, fifty.
Ah, taklo na lang.
Papa, nasaan na yung ano nito?
libo dyan.
Ganito? Papa, tayo, tayo na. Lang to eh.
Ah, ganun na. Tayo na daw.
Nasaan na?
Number nito.
Ito ilan? two seventy at saka ilan yun?
two twenty.
Sabay, limandaan na. Kay Jax.
Uy, tama na yan.
Tatlo pala sa ganyan.
Akin na to. Hindi naman yan gamitin. Gamitin ko. Patay ka sa akin.
Aba, ah, gamitin daw niya.
Lagot ka sa akin. Atatlo ko din to.
Eh, eh, eh. Yun na lang sa'yo, yun na lang sa'yo. Yun na lang sa'yo.
Ay.
Hindi ba gamitin Jax, mag-asawa agad yun?
Ayoko pala ito. Kung ano ka?
Hmm.
Oh, sabi sa'yo eh.
Ikaw gusto mo to?
Iyo.
Pili ka pa, teka lang.
Laging naglalaro ng mga gayaan niya yung dalawa sa kabila.
Teka lang, pili ka pa.
Sayang pa pera mo.
Pili ka pa ng gusto mo. Pili ka pa ng gusto mo.
Mamaya.
Mahal lang kay Jax, eh. Pili ka lang.
Ayan na ako.
Masaya ka na.
Sabi mo, pili ka dyan, pili ka lang yan. Dito, mag-isting lang kami.
Papa!
Masaya ka ba?
Saya, saya.
Papa! Ano yan?
Pakita mo masaya ka.
Ay, tama! Oh, lagay battery.
Ano nalagay ng battery? Ay, ingatan mo naman.
Yeah. Pili ka dito sa dalawa.
Ito lang tayo. Ito pa lang ito eh. Tapos ito.
Nga.
Train, train, chum, chum, train, train, chum,
Aba, ano naman sa iyo?
train,
Diyos ko po, ang dami.
chum. Hindi ko na ito kailangan.
Aba.
Ayaw mo na, baby?
Ay,
Parang ito, ito ano kaya mo? Ano ba to?
Yung hindi naman maganda, ay wag na.
Clay to? Clay ba to?
hindi. Yan ay pantatak.
Pantatak ko yan.
Ah, oh, sige. Tama, patala.
Ano yun? Magana kaya yun?
Oh, gusto mo yan, Jackson?
Uy, <laughs> may tunog pa talaga yun.
Ano, gusto mo yan?
Ay, sorry po, sorry po.
Ano may tunog pa talaga?
Gusto mo ba yan? Uy!
Uy, gusto mo yan?
Ano? Ano ka? Patay na! Uy!